Update sa ating ampalaya sa Area 1. Yan o. Yan o. Tingnan nyo. Yung kinatingan ko. Yan. Yan lahat yan. Tingnan nyo. May mga namatay dahil itong lupa na itong tinaniman ko ay ano ni Busing, sabi niya huwag na daw taniman kasi ano na, uso na. Nataniman ko naman to. Kaapat na tang tanim ng ampalaya. Kaya sabi ko, pag-aralan lang natin. Kaya mayroong namatay, ganun, oh. Yan, oh. Mayroong namatay. Pero marami rin hindi. You know, yan oh. Marami ng bunga oh. Ito na ang pinag-aralan ko at kinumpara ko doon sa area to, no, hindi ko na napruningan. At ito ay prinuningan to. Tingnan yung ilalim, di ba? Itong mga sanga na to, kunin pa to. Itong mga dahon na to, kunin pa to. Oh, may namatay oh. <clears throat> Oh, may mga bunga oh. Yan lang muna kagulay. At real talk tayo. Ang lupa pala na sa base sa pag-aaral ko sa aking sarili, experience ko lang to. Ang lupa pala pag palaging tinataniman ng ampalaya, magastos. Naniwala ba kayo mga kagulay? Talagang magastos ang palaging tinataniman. Kaya parang nawawala ang kanilang mga nutrients. At pag hindi mo maibigay sa kanya ang kanyang nutrients, magkasakit. Magkasakit siya mga kagulay. Madali lang siyang magkasakit. At ang sakit niya ay punggos. Dahil Ang mga insekto. Real talk ito, mga kagulay. Disclaimer lang. Experience ko lang to. Sariling ko lang kaalaman. <clears throat> Ang mga insekto, mag-inject yan sa inyong ampalaya. Yan ang trabaho ng mga insekto. Pag palaging tinataniman ang lupa ng ampalaya at hindi mo maagapan sa pag-spray, sa pag-abono, siya ay maraming sakit. Pag natusukan niya ng insekto ang ampalaya, magiging ano yan, pag hindi palaging umuulan, pag palaging umuulan, magiging ano yan, magiging hindi masa-basa ba yan. Diyan uuwi sa punggos. Pag hindi ka palaging nag-spray ng punggos, fungicide, ang mangyari ay pag hindi ka mag-spray ng punggos, ang mangyari ay mamamatay yung tanim mo. Kaya pagitan lang araw, pagitan ng isang araw, kailangan naka-spray ka. Hindi na sa tatabla ng insecticide at fungicide ng organic na pag-spray. Kailangan yung synthetic talaga, yung systemic protective. Yung mga thiamethoxam ang mga huwag tayo pamitil. Ano ba yan? Ang mga ingredients. Yan ang kanyang mga makapuksa sa kanya. Kaso lang, yung mga gamot na yan ng fungicide ay napakamahal. Napakamahal. Kumpara sa mga granule na mga granule na mga fungicide. At sa insecticide naman, pwede naman yung kahit yung mga Simbos, mga malatayon, pwede yung mga ganyan nga mga gamot. Ang gawa ng Syngenta man siguro yan, marami na siya lang mga gamot galing sa Syngenta. Ang Syngenta na maganda rin ang mga performance. Pero contact lang yun.
Kung palagi naman, kung hindi mo matamaan yung inisprayhan mo, magiging wala talagang kabuluhan yung pag-spray mo. Hindi katulad ng mga systemic na didikit talaga yan sa dahon at saka sa balat ng yung ampalaya. Kaya ang mangyari ay matagal makuha dyan sa balat ng ampalaya. Kailangan may organic insecticide at saka fungicide. Yan ang sayo. Pagkatapos mayroon ding synthetic. Yung mga synthetic, mga ano man siya, ang tawag dyan, synthetic at contact, pwede na rin yan. Yan. Gabi na mga kagulay. Nandito pa ako sa ano, naglibot-libot. Salamat. At yan ay kasi una pa lamang yan sa nalalaman ko, sariling nalalaman ko sa aking ampalayahan, pagtanim ng ampalaya. Ilang beses na ako nagtanim, pinag-aralan, parang nag-aaral lang ako. Ngayon nakukuha ko na talaga ang mga sekreto, pero hindi pa lahat. Kailangan pa kong mag-aral <clears throat> pa, patuloy na mag-aral pa rin. Kaya samahan niyo ako, mag-aaral tayo. Hindi naman dahil sa nag-vlog-vlog ako. Gusto ko ma-share ang aking kaalaman sa iba para tayo ay mabuhay ng tahimik at matiwasay sa ating pamumuhay. Kaya samahan niyo ako, mag-aaral lang tayo. Pag-aralan lang natin ang mga nangyayari sa ating mga paggugulay. Kahit anong gulay, magtatanim ako. Kaso lang dito ako sa gilid ng aking bahay. Maraming mga hayop at saka manok at saka kambing. May baka pa. Ang mangyari ay dyan sa loob maglalaro. Kaya ampalaya lang ang tinanim ko dito kasi kinatingan ko. Doon sa area to, hindi ako nagkating. Yan lang muna sa mga kagulay. Salamat sa inyong panonood.